Hi kaibigan! Natanong mo na ba sa sarili mo kung interesado rin ba sa'yo ang babae na gusto mo? Baka hindi mo napapansin, pero may mga maliliit na kilos at senyales na ipinapakita niya kapag naa-attract siya sa'yo, kahit hindi niya aminin. Kung gusto mong malaman ang 10 malinaw na senyales na naa-attract sa'yo ang isang babae, tapusin mo ang video na ito. Bago natin simulan kaibigan, kung bago ka sa ating channel, maaaring i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video. Masaya akong makita kaibigan kung gaano nakalayo ang nararating ng ating kapatiran gamit ang malupit na pamamaraan ng Stoicism. At kung seryoso ka sa Stoic mindset, self-mastery, at pag-unlad bilang lalaki, mag-subscribe ka na sa channel na ito kaibigan para mas lumakas ang loob mo sa buhay at sa pag-ibig. Kaibigan, alam mo, maraming lalaki ang nalilito dahil hindi mo agad mababasa ang babae kung attracted ba siya o friendly lang. May mga babae kasi na tahimik, pero may gusto na pala, at may mga babaeng sweet, pero wala palang balak seryosohin ka. Bakit? Dahil ang babae, likas na protektado ang sarili nila. Ayaw nilang mapahiya kung aamin sila ng nararamdaman nila, lalo na kung hindi nila sigurado kung seryoso ang lalaki. Ayaw rin nilang masaktan kung magpapakita sila ng motibo sa maling tao. Kaya kung hindi ka marunong magbasa ng kilos at enerhiya, mapapaisip ka, gusto ba niya ako or trip niya lang akong kausap? Kaibigan, kung gusto mong malaman kung naa-attract na ba talaga sa'yo ang babae, manatili ka dito. Dahil kapag alam mo ang mga senyales na ito, malalaman mo kung itutuloy mo o huwag mong sayangin ang oras mo. Ngayon kaibigan, nandito na ang 10 senyales na naa-attract sa'yo ang isang babae. Una, madalas ka niyang tingnan ng palihim. Hindi mo man agad mapapansin, pero mapapansin mo na tila lagi siyang nasa peripheral vision mo. Kapag lumingon ka, mabilis siyang iwas. Pero minsan, nahuhuli mo siyang nakatitig ng matagal. Ginagawa niya ito dahil gusto ka niyang pagmasdan. Gusto niyang makita kung paano ka kumilos, kung paano ka ngumiti, kung paano ka magbiro sa iba. Ang mata ang unang lumalabas na senyales ng attraction, kahit hindi niya aminin sa sarili niya. Pangalawa, nagiging conscious siya kapag kasama ka. Mapapansin mo na bigla siyang nag-aayos ng buhok, hinahawi ito, o inaayos ang damit niya kapag malapit ka. Hindi ito conscious sa kanya dahil instinct ito ng babae kapag gusto nila ang presensya ng isang lalaki.
Minsan, makikita mo rin na mas madalas siyang ngumiti o tumawa kapag kasama ka, at kung paano siya umasta sa ibang lalaki ay iba kapag ikaw ang kausap niya. Pangatlo, madalas siyang mag-message o mag-reply agad. Kapag babae ang naunang mag-message o nagre-reply agad, kahit simpleng meme lang ang sinend mo, senyales ito na excited siyang kausap ka. Sa mundo kung saan maraming distractions, kung inuuna ka niya sa reply list niya, malinaw na interesado siya. Kapag may updates siya sa araw niya, at ikaw ang sinasabihan niya, isa itong senyales na nais ka niyang maging bahagi ng kanyang pang-araw-araw na buhay. Pang-apat, nagiging playful siya sa mga biruan mo. Kapag binibiro mo siya, hindi siya naiinis. Bagkus sumasakay siya sa mga jokes mo. At minsan, siya pa ang bumabalik sa'yo ng playful remarks. Hindi niya ito gagawin kung wala siyang comfort sa'yo, dahil ang playful banter ay senyales na gusto niyang makipag-connect sa'yo emotionally at energetically. Panglima, naghahanap siya ng paraan para makasama ka. Bigla siyang nagpaparamdam kung nasaan ka sa school, sa trabaho, o sa events. Kapag may outing o group lunch, makikita mo na naghahanap siya ng pwesto malapit sa'yo, o kaya ay siya mismo ang nag-i-initiate ng bonding moments. Ito ay senyales na nais niyang maramdaman ang presence mo ng mas madalas dahil hindi niya maipaliwanag na hinahanap-hanap ka niya. Pang-anim, nagiging interesado siya sa buhay mo. Hindi lahat ng babae ay interesado sa maliliit na detalye ng buhay ng lalaki, maliban na lang kung gusto ka niya. Kapag tinatanong niya kung kumain ka na, kumusta trabaho mo, kumusta pamilya mo, o tinatanong ka niya tungkol sa hobbies mo, senyales ito na nais niyang makilala ang lalim mo bilang tao. Pinapakita nito na gusto ka niya hindi lang dahil sa itsura mo, kundi sa kung sino ka bilang lalaki. Pangpito, madalas ka niyang tinatawagan sa pet names o special nickname. Kapag tinatawag ka niya sa pangalan na iba kaysa tawag ng iba, ito ay secret way niya para mapalapit siya sa'yo. Minsan, may lambing ang boses niya kapag tinatawag ka niya at may halong ngiti sa bawat tawag niya sa pangalan mo. Ginagawa ito ng babae para makabuo ng personal na connection na kayong dalawa lang ang may alam.
Pangwalo, pinapansin niya kahit maliliit na pagbabago sa'yo. Kapag bigla niyang napansin ang bago mong haircut, bago mong relo, pabango, o kahit simpleng sapatos na bago, ibig sabihin matagal ka niyang tinitingnan at binibigyang pansin. Hindi niya ito mapapansin kung wala siyang pakialam sa'yo. Ang detalye ay mahalaga sa babae kapag may gusto siya, at ito ang senyales na conscious siya sa presence mo. Pangsyam, naghahanap siya ng physical contact. Mapapansin mo na kapag naglalakad kayo, bigla siyang hahawak sa braso mo, tatapikin ka sa balikat kapag nagbibiro ka, o sumasandal sa tabi mo kapag nauupo kayo. Ang mga ganitong kilos ay hindi niya basta gagawin kung hindi siya komportable sa'yo, at lalong hindi niya gagawin kung wala siyang nararamdaman sa'yo. At pangsampu, nagpapakita siya ng care sa'yo sa maliliit na bagay. Kapag may sakit ka, nag-aalala siya. Kapag stressed ka, nagtatanong siya kung okay ka lang. Kapag may problema ka, nakikinig siya at gusto niyang makatulong kahit simpleng words of encouragement lang. Ang babae ay hindi maglalabas ng emotional energy para sa lalaking hindi niya gusto. Kapag nararamdaman mo ang care niya, ito ay senyales na mahalaga ka sa kanya at naa-attract siya sa'yo. Kaibigan, tandaan mo, kapag naramdaman mo ang mga senyales na ito, hindi ibig sabihin kailangan mo nang maging pabibo para makuha siya. Mas lalo kang magiging kaakit-akit kung patuloy kang magiging consistent, grounded, at may direksyon sa buhay mo. Dahil ang babae, hindi lang nahuhulog sa physical attraction, nahuhulog sila sa lalaki na alam kung anong gusto niya sa buhay at hindi desperado sa atensyon. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay maging tulad niya na nagkasala. At sa pag-ibig, ang best move mo ay hindi gayahin ang mga lalaking nagpapanggap para lang mapansin. Maging totoo ka sa kanya at sa sarili mo. Kaibigan, ang 10 senyales na ito ay hindi mo kailangang pilitin makita kung ikaw ay nagpo-focus sa pagbuo ng sarili mo bilang lalaki. Kapag ikaw ay may stoic presence, disiplina, at integridad, kusa nilang ipapakita ang mga senyales na ito sa iyo. The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts. Marcus Aurelius. Kaya habang minomonitor mo ang mga senyales na ito, siguraduhin mo rin na ikaw ay lumalago at pinapabuti ang sarili mo araw-araw.
Kaibigan, ang mga senyales na ito ay hindi mo kailangang pilitin o hanapin sa babae. Kapag ikaw ay lalaking may disiplina, respeto sa sarili, at may tahimik pero bagsik na presence, kusa niyang ipapakita ang mga senyales na ito sa'yo. Tandaan mo, ang tunay na lalaki ay hindi naghahabol para lang mapansin, dahil kapag ikaw ay buo sa sarili mo, ang babae mismo ang magpapakita ng interes at hahanga sa'yo. Kaibigan, alin sa 10 senyales na ito ang napansin mo na ginagawa ng babae sa'yo? I-comment mo sa baba ang experience mo para malaman ko kung paano kita matutulungan sa journey mo bilang lalaki. At kung gusto mo pa ng Stoic Tagalog advice, masculine mindset, at tips kung paano maging attractive sa babae ng may dignidad at respeto, mag-subscribe ka na sa channel na ito, kaibigan. Tandaan mo, do it silently, let the result do the talking. Ang tunay na lalaki ay hindi nagpaparamdam para lang mapansin. Siya ang pinapansin, hinahabol at kinahuhumalingan dahil sa presensya at karakter na tahimik pero mabagsik.